Alas-dos y medya na ng gabi. Ang Jollibee na kadalasang umaapaw sa tawanan, hiyawan ng mga bata at ingay ng order takers ay napakatahimik. Parang biglang hinigop ng pader at tiles ang lahat ng buhay at kasiyahan. Ako si Ramon, o Mon sa mga katrabaho ko. Isa akong working student at ang shift ko ngayon ay pang-closing. Ang ibig sabihin, ako ang isa sa huling makikita ang mga ilaw na namamatay at makakaamoy ng huling patak ng mantika sa deep fryer. Kasama ko si Aling Nena, ang aming supervisor. Matanda na siya at may pusong ginto, pero pagdating sa kalinisan, mas masahol pa siya sa general na nagpaplano ng giyera. At siyempre si Toby, ang utility guy. Si Toby na halos kasinlaki ng Jollibee mascot na nakatayo sa may pintuan ay sadyang napakabibo kahit dis oras na ng gabi. Siya ang may obligasyong alisin ang ulo ng mascot at itabi ito sa likod ng stockroom. "Hoy Mon, bilisan mo na mag-mop dyan. Gusto ko bago mag-alauna, wala nang patak ng tubig sa sahig," sigaw ni Aling Nena mula sa counter habang nag-i-inspection siya ng mga ketchup dispenser. Ang boses niya na parang laging nakabibigkas ng isang listahan ng kailangan pang gawin ay lalong umalingawngaw sa katahimikan. Sumagot ako, "Opo, Aling Nena, konting-konti na lang po." Pero habang nag-i-scrub ako sa likod ng play area, may iba akong naramdaman. Hindi lang iyon ang usual na pagod na dala ng maghapong trabaho. Parang may lamig na umaakyat sa likuran ko kahit pa napakainit ng, ng panahon. Tumingin ako sa paligid. Ang malalaking baso na salamin na nagpapakita ng loob ng restaurant sa labas ay nagpapakita lang ng dilim ng kalye. Tumingin ako sa Jollibee mascot sa lobby. Kahit wala itong ulo dahil inalis na ni Toby kanina, ang katawan nito na nakasuot sa pulang corporate uniform ay nakatayo pa rin doon, parang isang malaking tahimik na mannequin. Ang tanging ilaw na naiwan ay ang ilaw sa labas at ang ilaw pang emergency. Sabi ko sa sarili ko, "Mon, pagod ka lang." Pero hindi. Bigla may narinig akong kaluskos. Parang papel na pinunit. Galing sa may kitchen. Pero sarado na ang grill at nakatago na lahat ng paper bags at tissue. "Toby, Aling Nena, kayo ba yan?" Tanong ko, pero pabulong lang ang lumabas sa bibig ko. Walang sumagot. Hinawakan ko ng mahigpit ang hawakan ng mop, parang ito ang magiging sandata ko. Nakatayo ako sa gitna ng dining area at sa sobrang tahimik, naririnig ko ang sarili kong tibok ng puso.
At pagkatapos, nakita ko ang ulo ng Jollibee mascot na alam kong dinala ni Toby sa stockroom kanina ay nakapatong sa lamesa ng manager, nakaharap sa direksyon ko. Ang malaking nakangiting mukha nito na dapat ay nakakatuwa ay biglang nagmukhang nanlalait sa dilim. Pumikit ako at nagdasal na sana imagination ko lang iyon. Pagdilat ko, nandoon pa rin ito. Hindi iyon pwedeng maging si Toby o si Aling Nena. Si Aling Nena, napaka-strict niya sa mga gamit. Hindi niya hahayaang iwanan ang mascot head sa counter. Si Toby naman, napakaingat niyan. May kutob na akong may ibang kasama kami sa Jollibee ngayong gabi. Isang kasama na hindi namin nakikita. Dahan-dahan akong naglakad palapit sa counter, hindi inaalis ang tingin ko sa ulo ng Jollibee. Parang gusto ko itong hawakan para kumpirmahin na totoo ito, na hindi ako nag-hallucinate. Bago ko pa maabot, narinig kong bumalik si Toby mula sa likod. "Mon, bakit ganyan ka makatingin sa ulo ni Jollibee? Natatakot ka ba?" Tanong ni Toby, tumatawa ng malakas. Para siyang isang malaking malusog na bata na walang pakialam sa mundo. "Toby, dinala mo ba ulit yan sa harap?" Tanong ko, seryoso ang boses. Nagkunot ang noo ni Toby. "Hindi ah." Pagkatapos kong tanggalin sa katawan, nilagay ko na yan sa likod, sa loob ng malaking cabinet at isinara ko. Hindi ko na yan ibabalik. Alam mo namang mahigpit si Aling Nena tungkol sa mga costume parts. "Pero nandoon yan," sabi ko at itinuro ang ulo. Lumingon si Toby at biglang nawala ang tawa niya. Ang malaking mukha ni Toby ay nagbago at naging seryoso. "Hindi ko alam kung paano yan napunta dyan, Mon. Promise, hindi ako." Bago pa kami makapag-usap ulit, lumabas si Aling Nena sa pinto ng office, hawak ang logbook. "Ano bang pinag-uusapan niyo dyan? Wala na kayong oras sa paglalaro. Dapat natapos niyo na ang lahat ng closing procedures." "Aling Nena, tignan niyo po," sabi ni Toby at tinuro ang ulo ng mascot. Tinitigan ito ni Aling Nena at sa halip na matakot, galit ang lumabas sa mukha niya. "Sino ang nag-iwan niyan dyan? Toby, hindi ba sinabi ko na sa iyo na iyan ay mahalaga at kailangan iyan itago sa cabinet? Baka masira o madumihan." "Pero Aling Nena, hindi po talaga ako ang naglagay niyan dyan. Promise po," depensa ni Toby na halatang natatakot na mapagalitan. "Kung hindi ikaw, sino? Tayo lang ang tao dito, hindi ba, Mon?" sabi ni Aling Nena at tumingin siya sa akin naghihintay ng suporta. Tumango ako. "Opo, Aling Nena, pero parang may kakaiba talaga ngayong gabi."
Habang nagtatalo kami, biglang namatay ang ilaw sa kitchen. Hindi lang yung light switch, kundi parang may nagtanggal mismo ng kuryente. Biglang dumilim ang lugar. Tanging ang emergency light lang ang nagbibigay ng dilaw na liwanag na lalong nagpa-eerie sa paligid. "Ayan na, nagloko na naman ang breaker," iritang sabi ni Aling Nena. "Toby, Mon, tulungan niyo akong hanapin ang flashlight. Hindi ko makita ang breaker box sa dilim." Hinahanap namin ang flashlight sa loob ng maliit na office. Habang naghahanap kami, narinig namin ang tunog ng parang may nagbaba ng mabigat na bagay galing sa kitchen. Ang tunog ay parang malaking metal na nilaglag sa sahig. "Ano yon?" bulong ni Toby at lumapit siya sa akin. Ang laki niya, pero halatang takot na takot siya. "Baka may pusa lang," sagot ko, pero alam kong imposibleng may pusa sa loob ng saradong Jollibee. Naglakas loob kaming sumilip sa kitchen. Gamit lang ang liwanag ng screen ng cellphone ni, ni Aling Nena, nakita namin ang grill spatula. Nakasalampak ito sa sahig at may parang bahid ng mantika sa gilid nito kahit na kanina lang. Nilinis at itinabi na namin ang lahat at hindi lang iyon. Sa sahig, malapit sa may walk-in freezer, nakita namin ang tatlong pirasong Chickenjoy na nakakalat. Hindi lang nakakalat kundi parang kinagat na. Ang mga buto ay nakakita pero ang kagat ay hindi kagat ng tao. Mas malaki at mas bilog. Puno na po lahat ng Chickenjoy sa freezer at wala na kaming naiwang stock sa warming cabinet, bulong ni Toby. Ang boses ay nanginginig. At saka hindi kami pwedeng kumain ng Chickenjoy habang nagko-closing. "May tao dito," bulong ni Aling Nena at sa wakas nakita ko na ang takot sa mukha niya. Ang laging matapang na manager namin, takot na rin. Pero bago pa kami makaalis sa pinto ng kitchen, biglang narinig namin ang isang malalim, malakas na tunog. Hindi ito tunog ng naglalakad na tao, mas mabigat. Ang tunog ay parang-parang may naglalakad na may malaking sapatos sa loob ng stockroom sa dulong bahagi ng kitchen. Ang tunog ay parang thump, thump, thump at hindi lang iyon. Kasabay ng boses na iyon, may narinig kaming pabulong na tawa. Ha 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 ha. Bida ang saya. Ang boses ay hindi boses ni Toby, hindi boses ni Aling Nena. Ang boses ay parang computerized, malalim at may echo. Pero ang sinabi, ang catchphrase ng Jollibee ay lalong nagpakilabot sa amin. Nagkatinginan kaming tatlo.
Alam namin na hindi na ito laro, hindi na ito simpleng nagloloko lang ang kuryente. May ibang nilalang sa loob ng Jollibee na ito. At ang nilalang na iyon, parang gusto niyang maglaro. Dahan-dahan kaming umatras habang ang tunog ng thump thump ay palapit ng palapit. Ang dilaw na liwanag ng emergency light ay lalong nagpakita ng aming takot sa mukha. "Kailangan nating tumakas," sigaw ni Aling Nena at sa sobrang takot, parang nawala ang lahat ng kanyang pagka-supervisor. "Mon, Toby, sa labas! Sa pinto sa likod!" Dali-dali kaming tumakbo. Tinalikuran namin ang kitchen at ang thump-thump na parang may naglalakad sa aming direksyon. Ang unang plano namin ay tumakbo sa main exit. Pero alam ni Aling Nena na baka nakakandado na ito at masyadong malaki ang espasyo sa lobby. Kaya ang tanging pag-asa namin ay ang back exit na ginagamit lang para sa garbage disposal. Tumakbo kami sa loob ng narrow hallway na kung saan nakastack ang mga boxes at supplies. Sa sobrang dilim at sa sobrang bilis ng takbo namin, narinig namin ang kalabog ng mga box na nahulog. "Toby, ikaw muna sa likod," sigaw ko dahil alam kong mas malaki at mas malakas si Toby. "Aling Nena, mauna na po kayo." "Hindi, kayong dalawa ang mauna. Kailangan nating magkasama," sagot ni Aling Nena habang pilit niyang binubuksan ang susing pinto. Nanginginig ang kamay niya, kaya hindi niya maipasok ng tama ang susi. Ang tunog ng thump, uh, thump, uh, ay hindi na tunog lang. Para na itong yumanig sa buong pader, parang nasa likuran na namin ito. Lumingon ako at sa dilim, nakita ko ang anino. Isang malaking anino. Mas malaki pa kay Toby. "Hala," sigaw ni Toby, "hindi iyon tao, Mon, mas malaki iyon." Sa takot ko, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Kinuha ko ang spray ng disinfectant na nakita ko sa may dingding. Ito lang ang naiisip kong pwedeng panlaban. "Mon, huwag kang magpaka-hero, tumakas na tayo," sigaw ni Aling Nena na sa wakas, naipasok na ang susi at iniikot ito. Narinig namin ang tunog ng lock na bumukas. Pero hindi pa kami nakakalabas, biglang nahulog ang ceiling tiles sa likuran namin. Ang pinto, na bukas na sana, ay biglang nabangga ng isang malaking bagay. Hindi namin nakita kung ano. Pero ang malaking anino ay nasa pinto na.
Puno ng metal ang tunog ng pagtama sa pinto. Parang hindi nito sinasadyang sirain ang pinto, kundi parang gusto lang nitong harangin kami. "Huli na kayo," ang computerized na boses ay narinig na namin mas malapit na ngayon. Hindi na ito parang bulong, kundi parang nagre-record na boses sa speaker pero may lamat. Napatay ang emergency light. Nawala na ang liwanag. Nandoon kami, nakakulong sa madilim na hallway, at ang tanging naririnig lang namin ay ang malakas na paghinga ng nilalang sa kabilang pinto. Amoy na amoy namin ang amoy ng matamis na mantika at lumang papel. "Toby, gumawa ka ng ingay," sigaw ko. "Aling Nena, pilitin na niyong buksan ang pinto." Kinuha ko ang spray ng disinfectant at itinutok ko ito sa maliit na butas ng pinto. Parang gusto kong makita kung ano ang nasa likuran nito. Bago pa ako makapag-spray, biglang gumalaw ang pinto ng malakas, parang sinipa, at pagkatapos, isang malaking itim na kamay na may tatlong daliri ang sumungaw sa butas ng pinto. Ang kamay ay parang masyado na itong malaki at mataba para maging kamay ng tao, at ang kulay nito ay nakatatakot na pula at itim. "Bida ang saya," sigaw ng boses. Walang pag-aalinlangan, inspray ko ang lahat ng disinfectant na kaya ko sa kamay na iyon. Ang matinding amoy ng alcohol at chemical ay pumuno sa hangin. Narinig namin ang isang malakas na ingay na parang may nagbaburn. "Aray, ang sakit!" sigaw ng boses. Pero hindi boses ng tao, kundi parang nagbaglitch na recording. Sa pagkakataong iyon, nagawa ni Aling, Aling Nena na sipain ang pinto at tumakbo kaming tatlo sa labas sa likurang parking lot. Tumakbo kami ng tumakbo, hindi kami lumingon at hindi kami huminto. Nakarating kami sa kabilang kalye, pagod, nanginginig at puno ng takot. Tumingin kaming tatlo sa Jollibee. Ang ilaw sa loob ay patay na lahat. Tahimik na ulit. Parang walang nangyari. Parang isang normal na sarado na restaurant. "Ano yun?" tanong ni Toby, habol ang hininga. "Ano yun, Mon? Aling Nena?" Si Aling Nena, umiiyak, ay yumakap sa amin. "Hindi ko alam. thirty years na akong nagtatrabaho sa Jollibee pero hindi ko pa naranasan ang ganyan." Kinaumagahan, bago kami pumasok, nagkita-kita kami sa labas. May pulis na nagbabantay. May sirang pinto sa likod. Sabi ng pulis, mukhang break-in daw, pero wala namang nawawalang pera o gamit. Pero hindi iyon ang pinaka nakakatakot. Ang pinaka nakakatakot ay ang stockroom.
Pumayag kami na tingnan ang stockroom kasama ang pulis para kumpirmahin na walang nawawala. Ang stockroom ay masikip, puno ng boxes at iba pang supply. At doon, sa gitna ng silid, kung saan dapat nakatago ang buong Jollibee mascot costume, nakita namin ang isang bagay na nagpatigil sa tibok ng puso namin. Ang katawan ng Jollibee mascot na inalis na ni Toby sa loob ng lobby kagabi ay nandoon, nakatayo. Pero punong-puno ito ng maliliit na tahi na parang pinagtagpi-tagpi na tela sa katawan. At ang tahi ay hindi parang simpleng pag-aayos, parang may inilagay sa loob at pilit na isinara. Pero ang pinaka nakakakilabot ay ang cabinet kung saan dapat nakatago ang mascot head. Nakabukas ito pero walang laman. "Saan ang ulo?" tanong ni Aling Nena habang naghahanap. Tumingin ako sa sahig. Sa ilalim ng cabinet, may nakita akong lumang newspaper clipping. Kinuha ko ito at ipinakita sa kanila. Ang clipping ay luma, kulay brown na at parang galing pa sa dekada otsenta. Ang headline ay nakasulat sa malalaking letra, "Huli ng pulis. Lalaki na nakasuot ng costume nanggulo sa restaurant. May mental instability." Ang litrato sa ilalim ay malabo pero kitang-kita ang mukha ng isang lalaking may matinding galit na ekspresyon at sa tabi niya may malaking logo ng isang sikat na fast food chain. Hindi Jollibee ang logo pero parehong-pareho ang concept. Pero ang pinakadetalye na nagpatindig sa balahibo ko ay ang isang maliit na paragraph sa ibaba. Nakasulat dito, "Ang lalaki na may malalim na obsession sa mga corporate mascots ay pilit na gustong maging bahagi ng mga ito. Sinasabing dinala siya sa mental facility at ang kanyang huling hiling ay sana mabuhay siya sa loob ng isang mascot at makasaya." "Basahin niyo to," sabi ko, nanginginig ang boses. Ang lalaking lalaki ay pinalabas na malapit sa lugar na ito at matapos nito, wala na siyang nakitang trabaho. May dinukot si Toby sa likod ng malaking sako, isang lumang I D badge. Ang pangalan ay Jose Mari A. Ang picture ay parang mas bata pa siya at ang posisyon niya, mascot handler. Pero may nakasulat sa likod ng I D badge. Nakasulat ito gamit ang parang dugo o matinding mantsa. "Hindi ako aalis. Bida ang saya hanggang kamatayan." Nilingon namin ang pulis na nakatingin sa amin. "Wala naman kayong nakitang kakaiba, di ba?" Tanong ng pulis. "Kaya niyo bang i-describe ang taong pumasok dito kagabi?"
Nagkatinginan kaming tatlo. Ano ang sasabihin namin? Na nakita namin ang isang malaking galit na anino na may computerized na boses? Na ang Chickenjoy ay kinain ng isang nilalang na hindi tao? Nagdesisyon kami. "Wala po kaming nakita, sir," sagot ni Aling Nena, pilit na ngumingiti. Gusto lang po sigurong pumasok at matulog ng kung sino. Pero alam namin ang totoo. Ang ulo ng Jollibee na nakita namin sa counter ay hindi naisip ni Toby na ilagay doon. Ito ay itinabi ng nilalang na nagtatago sa dilim. At ang lalaking may obsession sa mascots, si Jose Mari A, ay hindi lang bumalik sa Jollibee. Siya ay nanatili. At bawat gabi na mag-isa ang Jollibee, bumabalik ang bida ang saya na iyon. Hindi na lang siya costume. Siya na ang nagpapagalaw nito. At ang Chickenjoy na kinagat sa sahig, iyon ang una niyang hapunan. Simula noon, kapag nagko-closing ako, tinitingnan nga nako ng mabuti ang bawat anino. At tuwing nakikita ko ang Jollibee mascot, hindi ko na nakikita ang masayahing bubuyog. Nakikita ko ang malaking, nakangiting maskara na nagtatago ng isang malalim, galit na kaluluwa na nais lang maglaro. At ang laro niya, hindi masaya. Hindi na ako kumakain ng Chickenjoy kapag alas dose na ng gabi. Baka kasi huli na ang makagat ko.